I-on ko ah. Yan.
Guguhit.
<clears throat> Pag nakakita kayo ng ganyang problema na may bar at gumagalaw yan pa ganyan, ang problema niyan, hindi siya missing voltage. Ang problema niyan, leak ang iyong mga clock signal, maging sa may high clock at sa low clock. Kasi kung missing voltage ka, dapat vertical bar lang, walang gumagalaw. Kasi gumagalaw ng galaw yan. Titignan natin sosolusyon ng ganitong problema. Step by step, kung paano siya i-cut, kung paano mag-tape method, o kung anong gagawin nating modify. Antabayanan po ninyo.
Tingnan mo yung model. 55P8M. Madalas ang ganyan problema sa ganitong modelo. <clears throat> Nakita niyo yung problema kanina, no? Vertical bar, no? Tetesting uli natin. Wala yung back cover. Yan. <clears throat> Ayan ang problema niya. <clears throat> Vertical bar at magalaw na horizontal line. Dire-diretso yan. Ngayon, <clears throat> sa ganitong procedure, madaling madaling ma-detect yung problema kung may problema yung kaliwa o kanan. Sa pamamagitan ng paghang mo ng kanyang ribbon sa bawat left and right. <clears throat> Pinatay ko, no? Hang muna natin yung kanyang right. Punta ka rito. Ito, yung right, no? Right siya pag nakatalikod, eh. <clears throat> Ayun. <clears throat> Hinang natin yung right. Ang left niya, vertical bar pa rin. Ngayon, ihahang naman natin yung kanyang left, yung right naman ikakabit natin. Tignan natin kung magkaka-video. Soldering pala ito. <clears throat> Tanggalin ko yung left, no? Yun, may video siya, no? Kung papansinin niyo yung kanyang video, tingnan natin maigi pag lumabas na yung kanyang Android. <clears throat> Ayan. Tingnan nyo. Tutukan mo maigi. Pinong-pino siya, di po ba? Yung kanyang right. Yung kanyang left kanina, walang video vertical bar. Ngayon, pag nakalagay yung dalawang ribbon, bakit walang video rito? Eh, buo naman yung ano. Kasi may problema yung iyong left. May leakage siya eh. Kasi magkadugtong yung panel na yan eh. Siyempre, kung may problema yung kabila, hindi niya mapapatino yung kabila. Kasi may problema nga siya eh. Hahawa siya doon. Kaya, ang ginagawa nating procedure, para malaman natin buo yung panel mo sa right, ihahang mo yung sa left. Vice versa. Ganun. Ngayon, nakita natin dito na ang problema natin ay nasa may left. Kaya, yung right, hindi mo na siya pakikialaman. Magko-concentrate ka sa may left. Diba? Tingnan mo, meron na nga siyang ano. Yan yung pinakatama niya. Hindi na siya yung talagang square. Medyo kumurba siya. Kasi may Ha?
Malaki ba yan? Lumalaki yan.
May lumalaki, merong hindi na. Ngayon, <clears throat> papakita ko po sa inyo kung paano natin gawin yung ganitong problema. Marami na akong video yung ginawang ganito eh. Ewan ko kung nai-upload ko o sa may service lang namin ginawa. Hindi ko na matandaan, sa dami na rin kasi ng video na mga ina-upload ko. Hindi ko kasi napapanood yung video ko. Pagka may nag-inquire lang, yun, mababasa ko. Saka ko siya mapapanood. Tutukan mong maigi to. Ang may problema ito, no, left, no. <clears throat> Ngayon, isa lang ang ginamit na kanyang level shifter. Kaya, naghati sila. Hindi sila pwede na, kasi pwede kasi mag-cut dito eh. Kung mayroon silang parehas na level shifter. Kaya ang mangyayari niyan, mismo dito tayo magka-cut. Ang tanong, bakit hindi ba pwedeng tape method? Pwede rin, kaya lang mahihirapan ka. Kasi yung kanyang LC1 o yung low clock niya saka yung high clock, magkakalayo ng pin. Hindi siya magkakadikit. Pagkakalaktawan, kaya mapahirapan ka mapatino yung kanyang video. Ngayon, dito ka ngayon pupunta kasi may pattern ka naman eh. Ito yung pattern.
Kita ba? Tutok mo. Ayan. Ito drawing natin ha, para mas malaki. Ito yung blackboard natin.
White yun nasa labas. Sticker.
Para maintindihan yung lubos. Ano ba nakasulat yan?
Ayan, may nakasulat.
Natutukan mo ba?
LC1, LC2, BS5, BSS ba yan?
Oo.
O BS5?
Ito. Meron siyang 10, no?
Oo.
1, 2, 3, 4, 5.
11, di ba? Alin ba din yun? Yung bilog-bilog?
Oo. 1, 2, 3, 4, 5.
Parang 11.
Dito lang tayo magko-concentrate, no? Ito yung
Parang 11.
11 pagka sinama mo yung kanyang BSS. May BSS kasi yan eh.
Ay, nasa taas mismo.
Ngayon, ang kukunin mo lang muna yung kanyang mga clock. Yung high saka low. No? CK1, CK3, CK5, CK7. Ayan, di ba? Ito naman yung CK2,
CK4,
CK4,
CK6,
CK6, CK8.
CK8,
Ito yung LC1, LC2. <clears throat> Ngayon, ang tanging pinakasolusyon dyan, cutting talaga. Mahihirapan kang mag-tape method dyan eh. Kasi nga, yung kanyang ribbon, laktaw-laktaw. Hindi sila magkakasunod na andun yung 1, 2, 3, 4, etc. hanggang 8. Hindi.
Hindi sila tabi-tabi.
Hindi sila tabi-tabi. Nagtabi-tabi na lang sila nung nandito na. Sa may dulo. Kaya, ngayon, yung ganong problema na vertical bar, as magalaw. Pagka yun, halimbawa, vertical bar, walang galaw, ibig sabihin, meron ka lang missing voltage. Ano yun? VGH. Ngayon, walang VGH dito eh. LC1, LC2 eh. Yun na rin yun. Kasi yung low clock mo, combine niya ng VGH.
at saka VGL. Yung tinatawag na swapping. Kaya doon ka magsisimula na mag-cut sa LC1 at sa LC2. Kasi ayun yung VGH, VGL niya eh. Kaya siya ganun eh, na vertical bar. Tapos magalaw yung horizontal niya. Yung, ba't naman siya magalaw sa mga clock signal mo naman yun? Mga leakage na kasi sila. Kasi magkakadikit sa may, kung magkakaroon ka lang ng ano ba tawag dito? Bird's eye view ba tawag doon?
Imagination?
Makikita mo ko sa may screen yung magkakadikit yan eh. Saka lang natin pag-aralan. <laughs> Lalayo tayo. Dito tayo magka-cut sa may kanyang LC1 at LC2 muna. Kasi yan yung pangunahing naglilik eh. Bakit? Kasi meron kasing voltaheng mataas. Diba? 28 o 30, bababa ng 10, negative 10. Salitan sila, salitan. Doon nagkakaroon ng problema kaya lumalabas yung ganung image. Magka-cut tayo sa LC1 at LC2. Kita ba? Tanggalin natin ito. Nakaharang. Hirapan ako mag-cut. Tandaan nyo ito ah. Madali na lang maano eh. Kasi may nakalagay ng pangalan. Ayan oh. Kita ba? Kita naman, di ba?
Mm.
Dinrawing na natin eh. Sa LC1 at LC2 muna ako magka-cut. Makita.
Tingnan natin kung may resultang maganda. Gawin na natin.
Pareho nakakabit yan.
Oo, pareho nakakabit.
Hindi na nakahang.
Hindi nakahang. May resulta na, no? Pero kung papansin ninyo, namumuti siya, oh. Tapos para siyang ano, para siyang ano tawag dito? Maputing-maputi na, ano pang tawag doon sa mga ganun trouble? Nakalimutan ko. Ayan, kita nyo, oh. May video na kaya lang, para siyang solarize. Pero hindi solarize yan. Meron pa kasi ang leak na kailangan natin i-cut. Kinat natin yung kanyang
LC1, LC2,
LC1 at LC2. Yeah? LC1 at LC2. Ngayon, <clears throat> nasaan ba yung <clears throat> ngayon, kung meron naman sa kabila nito, yung lahat ng clock na yan, pwede mo na uli i-cut lahat yan. Ito, nakat to eh. Ayan eh. Lumabas yung video. Yan, pwede mo na siya i-cut. Rekta lahat yan. Ikakat natin lahat siya, yung 1 to 8.
Sabihin, pag walang ganyan sa kabila, hindi pwede i-cut lahat?
Oo, kasi hindi magkaka-video. Wala kang signal eh.
Ingat ko lahat, no? Nakakat lahat yan, ha? Cut lahat yung lima, cut lahat yung lima. Ang natira sa atin yung BSS1 at BSS2. BGL din yun, eh. Tingnan natin kung ano resulta. <clears throat> Meron pa rin, no?
Diyan pa rin siya.
Diba? Para siyang solarize. Pero may video na siya, di ba? O, yan. Pagka ganyan, kailangan mo nang ikat yung kanyang BSS1 at BSS2. Kasi pag di mo kinat yan, lalaki lalo yung kanyang leak. Hanggang sa matuloy masira na siya, hindi na siya magkaka-video kahit nakakat na yung lahat ng clock signal. Kakat natin yung BSS1 at BSS2.
Wala naman BSS2 oh. BSS lang oh. Kulang 2. Nasaan doon? Nasaan dyan?
BSS nga lang. Isa lang. BCOM yung isa. Oh, ito yung BSS ah. <clears throat> Papakita ko sa inyo.
Nasaan?
Ito. Ito yan yun. Pumunta siya rito.
Meron siyang ST. ST start vertical yun eh. Tapos meron siyang repair.
May JP pa.
Ah, hindi na yun, jumper yun, yung JP. Kaya Jose P. Laurel yun eh. <laughs>
Ba naman yan?
Kakat ko ah.
Nasaan yung BSS na sabi mo?
Ito yung BSS, di ba? Ito yun.
Oh. Hmm.
Pag kinat ko dito at hindi siya, kasi dalawa siya eh, oh. Merong hole dito. May hole pa rito. Yeah. O, dito muna tayo sa isang hole. Kung mawawala yung kanyang.
Aray! Aso to, pasaway.
Hindi nawala sa kabila. Dalawa kasi yung hole eh. Ayun.
Wala na.
Nawala na, di ba? Hindi na siya maliwanag, no? Ngayon, titingnan natin kung pino ba yung video. Kasi importante yan, mapino natin eh. Oh.
Uy, Bergman!
Pino siya, no? Pino yung video, no? Kaya lang, meron siyang side effect na isang line dito.
Yan.
Yeah, oo. Yun yung talagang leak niya. Ngayon, pino yung kanyang video. Tingnan natin sa...
Hindi na ba siya masyadong kita, no? Nasa baba naman eh.
Hindi naman hindi na makikita ng bulag yan. Yan. Pwede na siyang pagtiyagaan.
Nasa baba naman eh.
Oo. Yan. Yan na siya, oh. Hindi pala buong video. Punta sa buong video. Ito.
Yan. Hindi naman siya masyadong halata, di ba? Kasi nasa dulo-dulo na lang siya eh. Pwede na siyang pagtiyagaan. Ngayon, tanong, tatagal ba yan? Kasi marami nagtatanong, tumatagal ba yung cutting? It depends sa paggamit ng may-ari. Kung ang gagamitin mo yan ay mula umaga hanggang gabi, walang pahinga, dire-diretso, hindi tatagal yan. Bakit? Kasi isa na lang ang gumagana sa'yo eh. Kumbaga sa isang taong may sakit sa bato, isa na lang ang bato niya. Meron nga ako nakausap na technician eh. Hindi, Sir Leboy, mali ka. Na-stroke yung kabila. <laughs> Na-stroke daw yung kabila. Sabi ko, okay, okay na term yun ah. Yan. Pwede na siyang pagtiyagaan, no? Di ba? Pino siya. Sana may natutunan kayo sa video nito. Maigsi lang. Ang oras na tayo ng oras.
26,
Muli, salamat muli sa Diyos sa pagkakataon makapag-vlog muli tayo.
27.
Makabahagi ng ating konting kaalamang naralaman sa repair. Salamat muli ng marami.